Afternoon, everyone. Balo niyo po ba nung kanino manibat ini? Alam niyo, mga bata, kung kanino galing itong mga ito? Ha? Kay Kabelly, isa siyang sikat na vlogger. O, palakpakan natin siya. Sabihin natin ng malakas, thank you so much po, Kabelly. Ulitin natin. Thank you so much po, Kabelly. Ulit. Malakas, hindi kayo mabibigyan. Isa pa, ulit, malakas. Kabelly. Ulit. Thank you so much po, Kabelly. Okay. So, kung hindi daw kayo pipila ng maayos, sabi ni Kabelly, hindi kayo mabibigyan. So, kailangan ipakita natin na maayos yung ating pila. Sige nga, tingnan ko. Tingnan ko, arms forward. O, sige, atras, atras para hindi siksikan. Mamaya may mahilo na sa inyo dyan. Atras, mami, mami.